Ito ang unang araw ng isang Special Forces na sundalo na nagtatrabaho bilang guro. Bago pa magsimula ang klase, siya ay naprank ng mga estudyante. Ngunit ang hindi alam ng mga estudyante ay ang tila inosente at hangal na guro na ito ay isa palang Special Forces na sundalo na bumalik mula sa ibang bansa. Gayunpaman, ang mga estudyante sa klaseng ito ay hindi rin basta-basta. Iniulat na nakapag-resign na sila ng 16 na guro, ngunit ang lalaki ay hindi lang naniniwala rito. Kinabukasan, diretsyong pumasok siya sa silid-aralan na may malalaking pintuan. Bagamat mas mahinhin ang mga estudyante kaysa dati, sa pagkakataong ito, hindi pa rin nila sinaseryoso ang Special Forces guro. May ilang estudyante na nagsisiga at nagluluto, may ilan na tumutugtog ng gitara, at ang iba naman ay naglalaro ng video games. Mas malala pa, may mga estudyanteng kumakain ng hot pot. Upang mabilis na makuha ang loob ng mga estudyante, nagsimula ang lalaki sa isang pagpapakilala sa entablado, ngunit nagpatuloy lang ang mga estudyante sa kani-kanilang ginagawa. Bahagyang ngumiti si Mike, kumuha ng goma at chalk mula sa mesa at pinatama ito sa fire sprinkler system. Nabasa agad ang lahat ng estudyante, habang si Mike ay nakatayo sa ilalim ng payong na may mapanuksong ngiti. Bagamat nakuha ni Mike ang upper hand sa pagkakataong ito, ang mga problemadong kabataan ay nagtatawa pa rin sa pag-aaral. Upang matulungan ang mga estudyante na makabalik agad sa tamang landas, pinapayagan ni Mike ang mga estudyante na manigarilyo sa klase at binigyan pa sila ng shortcut na option. Kung sino man ang makakasagot ng tama sa kaniyang tatlong tanong, maaari silang umalis agad sa klase. Pagkatapos ay pinakuha niya sa mga estudyante ng isang pakete ng sigarilyo at nagtanong kung may nakakaalam kung ano-anong chemical ang bumubuo sa sigarilyo. Kumpiyansang itinaas ni John ang kamay at matagumpay na nasagot ang tanong. Lumabas ng mayabang sa silid-aralan sa gitna ng inggit ng lahat. Agad na naengganyo ang interes ng mga estudyante at lahat ay nagpahayag na nais ding lumabas ng klase. Hindi inaasahan, ang eksenang ito ay nasaksihan ng pamunuan sa malayo na agad nagpakita ng sobrang hindi nasisiyahang ekspresyon. Ngunit hindi alintana ni Mike at ipinagpatuloy ang kaniyang maluwag at malayang pamamaraan ng pagtuturo upang tulungan silang maunawaan ang istruktura ng sigarilyo at ang mga panganib ng paninigarilyo. Lubos na nalito ang mga estudyante sa ibaba, habang isiniwalat din ni Mike na ang diwa ng pagkatuto ay kapangyarihan. Unti-unting nagsimulang magustuhan ng mga estudyante ang klase ni Mike. Isang araw, ang estudyanteng mahilig manigarilyo ay biglang nawala. Sa pamamagitan ng pagtatanong, nalaman ni Mike na ang estudyanteng ito ay matagal nang nagtatrabaho para sa mga gang. Kaya't mag-isang pumunta si Mike upang hingin ang pagbabalik ng tao. Hindi niya alam ang lugar na ito ay puno ng mababangis na UFC fighting experts. Nang makita nila na ang bisita ay mukhang maayos na pandak na lalaki, diretsyong sinabi nilang umalis na agad si Mike. Sa sandaling ito, narinig ang sigaw ng tulong ng estudyante. Paano nga ba si Mike, na may background sa Special Forces, ay basta na lang manonood at walang gagawin?